Sa tulong ng air assets ng Philippine Air Force ay matagumpay na naihatid ang mga relief goods mula DSWD dito sa Barangay Cagnipa, Garchitorena, Camarines Sur. Sakay ng Black Hawk ng Philippine Air Force, kita sa aerial view ang naging pinsala ni Super Typhoon Uwan sa mga residente ng Barangay Cagnipa, Garchitorena, Camarines Sur. Kwento ng mga residente, mahirap ang kanilang naging karanasan sa pananalasa ng bagyo.
Kung maano mo po, mahiling mo, mapahibi ka. Nagtirindog na sar kayo mag, ano, hapon. Ang tubig hanggang igdi sa pigbakwitan mi. Kung hain sumasarig na harong duman kami. Ta dai naman kami mataguan. Ang mga kabuhayan sa mga motor na pigagamit. Parang gano'n, inanuhan kami, parang gano'n, nalian kami ng sarong pakpak, kami gabos.
Labis naman ang takot ng mga taga-Barangay Cagamutan ng Garchitorena, Camarines Sur at nagpasalamat sa agarang tulong na kanilang natanggap.
Naranasan mi po digdi sa Barangay Cagamutan is, ano po, grabeng talagang pignerbyos ang gabos. Maraming salamat po sa gabos na mga nagtabang. Nasorpresa po kami digdi sa tabang nindo.
Umaga pa lamang, nagtulong-tulong na ang iba't ibang men in uniforms sa pagsakay ng mga relief goods patungo sa mga apektadong barangay sa bayan ng Garchitorena. Kabilang pa sa mga naabot na barangay ang Barangay Sumaoy, Binagasbasan at Burabod. Umabot sa 1,130 na mga relief boxes mula DSWD ang naipamahagi sa limang barangay sa nasabing munisipalidad. Sa kapareho ring araw, nagsagawa ng aerial recon ang Task Force Sagip, katuwang ang Office of Civil Defense sa probinsya ng Camarines Norte at Catanduanes. Ayon sa pamunuan ng 9th Infantry Spear Division, magpapatuloy ang relief operations hanggang sa tuluyang makabangon ang Bicolandia. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.